Lumabas ka! Magnanakaw ka!
Galit na sigaw ng may-ari ng botika habang hinihila palabas ang isang batang lalaki. Umiiyak ang bata at nagsabi,
Gusto ko lang pong mailigtas ang aking ina. Malubha po ang kanyang karamdaman.
Malamig na tugon ng may-ari.
Hindi ko problema yan. Ang magnanakaw na tulad mo ay dapat dalhin sa pulisya.
Sa sandaling iyon, lumapit si Marco, ang may-ari ng karinderya sa tabi. Inabot niya ang pera at sinabi, "Ako na ang magbabayad para sa kanya." Pagkatapos ay iniabot niya sa bata ang kaunting pagkain at sinabi, "Huwag ka nang magnakaw muli." Tumulo ang luha ng bata habang siya ay tumatakbo palayo. Pagkalipas ng 20 taon, nag-collapse si Marco sa kanyang kusina at nasuri na siya ay may cancer. Nagkakahalaga ang operasyon ng 800,000 piso. Kahit ipinagbili na ng kanyang anak na babae ang tindahan, hindi pa rin sapat. Pagod at umiyak, nakatulog siya sa tabi ng higaan ng kanyang ama sa ospital. Kinabukasan, laking gulat niya nang makita na ang lahat ng bayarin ay nabayaran na ng isang doktor. Ang doktor ay ang parehong batang tinulungan ng kanyang ama 20 taon na ang nakalipas. Pagkatapos ng kanyang paggaling, madalas sabihin ni Marco, "Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan." Kung naniniwala ka na pinagpapala ng Diyos ang mga may mabuting puso, sabihin mong "Amen" at ibahagi ang pananalig na ito.